May may nangyari sa, ah, sa sa'yo before na pumasok ka sa showbiz kaya naghubad ka, pa kaya gusto mong mag-artista at kahit ano gagawin mo?
Um, yes po, gagawin ko po lahat kasi bata pa lang ako, ayoko na mag-mention pero nagkaroon po ako ng trauma about sa family, gano'n.
About sa family mo, anong trauma?
<chuckles> Um, na something touch-touch, gano'n.
Ah, na-sexually harass ka, na na-take advantage, kanino?
Yes po. Yeah, pero
Kamag-anak?
Okey lang po yun, opo gano'n.
Tiyuhin?
Hmm.
Paano, anong nangyari, hin hinipuan ka lang, hindi ka naman lasing hinipuan ka, wala naman nangyaring pin pinuwersa ka?
Hindi po, parang lasing siya, gano'n. Hmm. Wala naman po, parang na-trauma lang ako that time kaya sabi nila, kung gusto mo mag-grow, umalis ka sa pinaka-comfort zone mo. So, eighteen pa lang ako, tumakas ako sa'min para magtrabaho, kasi nakikita ko na yung sitwasyon ng magulang. So, nung time na 'yan iniisip ko talaga yung future, gano'n kaya ta's na-discover ko si mommy, nandito naman na ako sa Manila, why not ikuwan ko yung ganyang career.
Oo. So ito yung, ah, ito yung pa yung paraan mo para ma-overcome mo yung trauma mo, ang maghubad at, ah
Yes po. Yes, and wala akong pake sa sasabihin ng iba as long as hindi ko sila tinatapakan.
Okey, wow, talaga naman bongga.
<chuckles> Yes.
Maganda yung ganyang thinking, ha, na hindi mo talaga i iniisip ang ang sasabihin ng ibang tao na as long as hindi ka nakakasagasa.
Kasi hindi naman po sila nagpapakain sa'kin para mabuhay, eh.
Okey, tama 'yon, tama. Dapat 'wag mong 'wag mo paikutin ang mundo mo sa i.
<chuckles>